Magma-my trips muna ako.
Math.
Ay kami. Ano siya? Isa siyang laro sa Roblox.
Hi guys! Ngayon pala maglalaro kami ng math trip. Laro siya sa Roblox.
Roblox. Yan, nakasali na ako guys.
Kasali na ako.
Seven, ay, seven.
Ano laro?
Yan, seven.
Dito muna tayo sa plus.
Plus po siya muna. Plus.
Susunod na yung times at minus sa divide.
Dapat maiwasan niyo yung mga ano.
Dapat maiwasan niyo yung red. Basta iba-iba yan. Kung tama ang sagot mo, ma maaano ka dun sa, sa, dun sa hindi ka mamamatay.
seventeen.
Pero kapag mali yung sagot mo, ibig sabihin, mamamatay ka.
Mamamatay ka.
Masaya siyang laruin.
Oo, kung ano-ano pwedeng ano sa'yo. Pagka mali yung sagot mo.
Numbers. Hmm.
Comment kayo guys pag kung anong gusto nyong ano, laruin namin.
Laruin namin na.
Subscribe na din kayo. Sabi namin, sabi namin ilalagay ko yung ano, yung pangalan ng laro sa description. Yan.
Okay guys.
First time lang kasi namin mag-vlog.
Oo nga.
Kaya yan, medyo echo-echo.
Ang tagal naman guys.
Ako na lang muna mag-vlog. Tapos mamaya ikaw na. Murder mystery. Yan. Dito na lang tayo magsalita. Ang tagal niya guys eh. Wait lang. Wait muna tayo sa sagot. Dito na lang, dito na lang tayo magsalita.
Oo nga. Ang tagal eh. Ayaw lumabas nung ano, nung comment. Ay yung gagawin.
Ayan, ayan, ayan na. Malapit na.
Plus nine.
Ayan na. Nine, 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 nine. Ayan. Sasagutin nyo lang yun nasa black, ay, whiteboard.
Pagkatapos na ito, maano yan, lalabas yung sagot.
Oo. Equal tapos yung sagot na inaano, hinihingi niya. Laro na din kayo dito guys para ano, masarap to laruin.
Oh.
Ay, mali, fifty-five. Lahat sila talo guys. Kami lang yung nanalo. Tatlo na lang kami.
Tatlo na lang kami. Tignan natin kung anong mangyayari.
Pwede naman kayo sumali agad-agad. Basta pumunta lang kayo dito sa ano, dun sa joining area.
Dito, sa, sa joining.
Ayan. Doon lang kayo pumunta. Ma masaya to. Agad-agad nyo malalaro pagka ano.
Sumali kayo.
Pagka join nyo, pwede na agad kayo maano eh.
Ito akong tumatalon na babae.
Pwede naman siya ma I plus, pwede minus, pwede times, pwede ano, pwede divide. Doon tayo sa divide gusto nyo. Tara. Doon tayo sa divide.
Hindi ka makakalabas, pataya ka muna.
Papatayan mo na ako. Doon tayo sa divide. Wait lang.
Ay, tama pa din yung ano ko, babay. Magpapatayan ako. Doon tayo sa times.
Bulok sa sa divide.
Ay, times, times. Ito na guys, dito tayo sa times kasi walang halos maglalaro. Mm, divide ba naman eh?
Akin sa divide.
Okay, divide po muna tayo, sabi ni ano, ng kasama ko. Yan, nandito na tayo. Ay, ba't nasa times ako? Yan. Maano talaga dito, pagka meron kayong kapatid na maliit, pwede nyo i-ano dito. Kung mga three year, three, ano na, hindi, ano, mga nasa grade three na, grade three, pwede siya dito.
Three years old and kasi matututo dito.
Oo, mat, madali, madali, dali din naman yung mga ano. Talagang pang grade three lang, ganun.
Pero kami, para lang may mailay, nalaro na namin.
Kaya nga, pinakita na namin sa inyo kasi para makita nyo kung gaano siya kaganda.
Pag mali kang sagot mo, matutusok ka.
True.
O kaya mamamatay.
Kaya yun lang guys. Bye-bye. Mag-vlog pa kami isa pa. Hintayin nyo na lang. Bye-bye. Bye guys.
Bye guys!
Mamaya na lang.
Balik na lang kayo mamaya.